Ay, ang hirap. Yung akala mo, masaya ka. Yung akala nila, masaya ka.
Почему он развязывается?
Ay, panira naman ng moment ang alaga ko. Nag-iimot ako dito. So, yan.
Я лучше к фунте привяжу.
Kailangan ko ng hug. Wala bang hug dyan? May sinus is attack, guys. Uminom na ako ng antibiotic kanina. Yung ano, pero sakit ulo ko. Para bang ewan ko, nanginginig ako. Di ko alam. First time kasi ano, hindi kasi ako mahilig umiinom ng ano, gamot. Tinatry ko lang yung ano. So, yan. Bilang OFW, kailangan mo talagang be strong. Kasi maranasan mo talaga yung mga bagay na masakit. Yeah, panira talaga itong moment yung alaga ko. So, yan. I'm okay. And still kicking here. See you in the Philippines. Masakit tanggapin ang katotohanan. Kung malayo ka sa piling nila, tanggap mo ang lahat. Tingnan niyo yung ano, ilong te, di ba ang pala ng ilong ko. <laughs> Grabe. Bye!